Pakaskas, oh, kahit busy si Mama sa kaka-cellphone, oh. Pakaskas. Sige, higa ka na. Kaya habang nagsiselfon si Mama, ikaskas ka ni Mama. Oh, dali. Higa, tulog na. Sleep ka na. Hinilaan yung pawis ko sa paa. <laughs> Sleep ka na, ah. Oh. Hmm. Sarap buhay. May taga-kaskas, may taga-rub-rub ng kanyang bili-bili. Oh, oh, oh. Mag-sleep ka na, mag-sleep ka na. Ating gabi na. Guys, di ako makatulog dahil ang tagal ko nang hindi nagkape. Tapos naisipan kong magkape. Eh si Maya naman, ginamaya naman ako. Oh. Hindi rin natutulog. Mag alas onse na, matulog ka na. Maya, halika dito. Eh, hindi makatulog si Mama na. Hindi makatulog si Mama. Kasi nagkape-kape si Mama na hindi nasanay si Mama magkape. Halika dito. O, tabi ka kay Mama. O, dito ka kay Mama. Mm. Sinabayan niya si Mama, oh. Mm, hindi nakatulog si Mama. Sabay tayong mapuyat nito. <laughs> Sabay tayong mapuyat. Sabay tayong mapuyat. Mag-sleep na tayo. Sleep na kami. Itatry namin mag-sleep. Kung makasleep kami.